Wow! Joy, sobrang saya, biglang dumating ang superhero ng kanyang buhay. At bakit may nagalit? Pana-panahon lang. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po, superhero sa buhay ni Joy. Biglang dumating. Ang saya-saya ni Joy, at bakit may nagalit? Masakit talaga kapag ito rin ang ginawa mo sa isang tao, pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa naramdaman ni Joy ngayon. Ang pagluwal ng bagong superhero ni Joy. Masakit ang pakiramdam ni na Joy at Dan nang maghiwalay. Parang sila'y mga manlalayag na nadapa sa madilim na dagat ng kanilang relasyon, ang dating matibay na tambalan, ngayoy naglahot nagkalat na parang bangkang duguan sa alon. Ito'y larawan ng Love is a Journey, na paglalakbay, pero bigla itong nauwi sa banggaan at imbak ng mga sirang pangako. Sa bawat luha ni Joy, tila isang bagyong humampas sa pagkatao niya mga kalingap, ang bawat alaala kay Dan ay parang dead end street, nagpapatunay na ang kanilang pag-ibig ay nagkulubot sa isang maraming balakid na daan. Maging ang bawat salita ni Dan, mga pangakot salitang malamya, ay naging mga weapons na sumugat ng malalim. Ngunit gaya ng isang klasikong superhero origin, isang dakilang tao, hindi may kapangyarihan, kundi pusong makapangyarihan, ang dumarating sa mundo ni Joy. Siya ang naging sagisag ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Maaari siyang isang kaibigan na walang pag-iimbot, isang kapatid na nagningiting nag-aanyaya ng bagong pag-asa, o kahit isang figure na nagsisilbing gabay na hindi umaalis kapag kulang ang harang sa puso ni Joy. Siya ang tunay na superhero, ang uri ng tagapagligtas na ipinapakita kung paano ang tunay na kagalingan ay hindi nasusukat sa lakas, kundi sa pagtindig sa tuwing tayo'y nabibigo. Sa kanyang piling, inuwi ni Joy ang dating tinig ng kanyang sarili, ang tinig na nawala sa kaguluhan at pasakit. Natutunan niyang kahit ang argument is war, may posibilidad pa rin ang kapayapaan, kahit ang pag-ibig ay isang magulong paglalakbay, kayang muling maglakad ng matino ang naglalakad ng may bagong direksyon. Siya ay hinikayat na harapin ang bagyong bumagyo sa kanyang kaluluwa at maniwala na hindi siya kailanman nag-iisa. Sa huli, si Joy, bago naging sugatan, ay natuklasang ang tunay na superhero ay hindi nabubuhay upang tulungan siyang limutin si Dan. Bagkus, tumindig siya upang tulungan siyang lumaban para sa sarili, siyang bahagi ng sarili na nangangailangan ng malasakit, tapang, at pagmamahal. Si Dan ang naging sanhi ng mabigat na sugat ni Joy, na inilarawan sa metaphors tulad ng Dead End Street, Weapons, at Love as Journey.
Lumitaw si superhero bilang isang tunay na sumusuporta, hindi dahil sa pambihirang lakas, kundi dahil sa kanyang pag-unawa at katatagan. Sa tulong niya, natutunang maghilom si Joy, umatras sa kasaysayan ng pasakit, at muli siyang nakahanap ng direksyon sa sariling paglalakbay. At sa kabilang dako naman mga kalingap, sino ba itong superhero na dumating? Willian ang atin ang malalaman ngayon mga kalingap. Masakit man para kay Joy ang pangyayari mga kalingap, dumami man ang mga nambabash sa kanya sa kanyang Facebook at naging sanhi pa ito sa pag-block niya kay Kalingapdan. Marami pa rin ang nagtitiwala at nagbigay ng magandang mensahe para kay Joy para maging matatag ito sa kanyang hinaharap na problema. Malaki ang naitutulong nila mga kalingap dahil dito kumukuha si Joy ng lakas para maipagpatuloy niya ang laban sa buhay. Gusto man ng ilang mga viewers na ibalik pa ang Danjoy. Ngunit mas marami pa rin ang nakapagsabi mga kalingap na mas mabuti ng e-focus ni Diwata Joy na makapagtapos at pumunta sa ibang bansa pagkatapos niyang mag-aral at para mabigyan niya ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Hindi man naghilom ang sugat ngayon ngunit darating rin ang araw maghihilom ang mga sugat at makapag-move on na si Joy, lalo na at ang nursing na kurso mga kalingap ay in demand ito sa bansang Amerika. Hinding-hindi talaga mahihirapan si Joy at baka doon na rin mahahanap niya ang tunay na pagmamahal balang araw. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.